Guys, ani nga video, um, good afternoon ninyong tanan. Kumusta naman kamo? Ani nga video guys, meron ako ipakilala sa inyo ang akong bagong baby. Yes, naa ako'y bagong baby. Dala ni Papa kanina. Sinakay siya sa motor og nandito ngayon sa bahay ang aming baby nga alalagaan ko araw-araw. <laughs> Ayan, so dito guys, so makikita nyo naman oh. Mm, di ba? Oh, tingnan niyo ang oras dito, dito mag two thirty na yan guys, pero kita nyo naman, di ba? Oh, grabe talaga dito probinsya. Buti na lang may hangin-hangin kami dito guys. Na kailangan mo mag-sombrero. Tanaw lang headset na to. Naka atong music, atong mic di madiri, marinig. So punta na tayo ngayon, baby. Pakita ko sa inyo. Dito sa baby na mo. Baby, hapit na tayo guys. Lapit na guys. Lapit na talaga. And ready na ba kayo nga makita ang aming baby? And one, two, three, four, tadan! Welcome home! <laughs> Ang baby namin. Naa pa siya diri gibutang kay wala pa siya itangkal guys. Look! Our little baby! Ala, hadlok pa siya tabo. Mm, karon pa na siya gilutas guys. Ka- ngayon lang siya inano, hiniwalay ng kanyang nanay kaya medyo ano siya oh. Di magpala titit. Tik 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 tik. So gitapad siyang papa sa akong kwarto, ano akong kwarto diya sa likod. Naa diri ang ang eh! Yan. Gaman kay kag ngalan ha. Dili sa ron kay wa pa ko ka isip og imong name. Dili ka mahadlok nako. Hmm. Ayan, ang new baby. <laughs> Ayan ang alagaan in living araw-araw pa kanon og kuan. Kaya lang guys, kay sobrang kainit diri guys. Wala wala pang bihis-bihis. Ayan, okay lang yan. Kay diri ra man tas balay pud. Yan, shout out sa inyong lahat guys. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel or sa aking Facebook page, huwag niyong kalimutan na sundan. Pwede mag-comment, pwede po ninyong i-share para makita-kita tayo sa aking susunod na mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless og maayong adlaw. Ito si In Living Serrot Vlog.